Isang lalaki ang patay matapos bagsakan ng bato sa ulo ng kanyang kapitbahay sa Antipolo City. Depensa naman ng sospek na agad sumuko sa pulis. Ipinagtanggol lamang daw niya ang sarili. Ang mainit na balita at ni Victoria Tulad.
Napatay daw agad ang 49 na taong gulang na si Loreto Lacadin alias Diego matapos umanong bagsakan sa ulo ng bato ng kanyang kapitbahay na si Roldan Soriano pasado alas 5 ng hapon. Naganap ito sa loob ng kanilang compound sa Barangay Mayamot, Antipolo City. Ang suspect na si Soriano ay agad namang sumuko sa Quezon City Police kagabi at pinanindigang ipinagtanggol niya lamang ang sarili. Hinahanap lang daw niya ang asawa at ang napagtanungan niya ay si Lacadin, pero hindi raw siya nito sinagot.
Paglabas niya, dala-dala ng karet. Papalapit talagang nakaganyan. Sinabi na lumayas ka na. Pumikit na lang ako. Diyos ko po. Nasa isip ko na lang. Ayun po. Inumpisa niya akong sipain.
Habang tinatadyakan daw siya ni Lacadin ay bigla itong nawala ng balanse. Tuluyang natumba at nawala ng ulirat.
Paglingon ko may bato. Hindi ko inisip na papatayin ko siya. Basta, nadampot ko yung bato. Binalibag ko sa kanya. Hindi ko alam kung saan siya tinamaan.
Dali-dali raw siya umalis sa lugar pero sa Cubao siya dumiretso at sumuko sa mga pulis doon.
Yung tao, nag-ano lang yun, nag-voluntary surrender. Kasi after na nakomit niya yung crime sa Antipolo, lumuwas siya ng Cubao. Nagpunta siya sa kamag-anak niya sa may farmers. Yung ginawa ng kamag-anak niya, humanap ng pulis, eh, nagkataon may pulis kami naka-assign malapit sa farmers.
Kasong murder ang kakaharapin ni Soriano pero maaari raw siyang mapawalang sala kapag napatunayang self-defense lang ang nangyari. Tumanggi namang magkomento sa kaso ang Antipolo Police matapos na ma-turn over sa kanila ang suspect. Victoria Tulad, GMA News.